Morning, good morning guys. So for today's video ay maglilinis naman kami ng aming bukid dahil nag-ulan kagabi. So ayan guys, makikita nyo ang tractor dito. Nasa kabukiran na yan. So ito yung aking bukid, isang hectares. So pangalawang tractor na ito. So after that ay magtatanim na kami ng sabog mala. Kung yung magtanim na direct na, walang lubang-lubang, walang kuan dito sa amin, replant, direct seedling na. So dahil nag-ulan kagabi guys, so ganito ang trabaho ng farmer. So lahat ng mga farmers natural na sa bukid lahat dahil may biyayang dumating kagabi. So ayan guys, so ang gagawin dito ay magta-tractor muna sa pangalawa, then uh, kung may binhi na sa ganito, pwede na yan mag-direct. Pwede na, mas maganda pa ganito. Yung pagkatapos tractor, diretso na i ano yung palay para basa yung lupa. So pwede naman bukas, sa akin bukas pa. Oh, tignan nyo guys, medyo pulverize yung lupa. So ganyan talaga dito sa amin lugar guys. So medyo late ang pagtanim dito dahil may so o kailangan hindi na namin intayin yung tubig para makatanim pa. Basta basa na yung lupa, so magtatanim na kami kasi late na talaga. Supposed to be last month pa ito may palay na dito. Dahil sa El Nino, ito medyo na late ang ating mga farmers. So kung makikita nyo guys, so ganito mga preparation namin, simple lang. Magtanim lang kami, magsabog kami ng seedling. Ito palay na, direct na. So ang uh, strategy dito sa amin sa Lambayong ay after na masabog namin yung palay dito ay padadaanan naman namin ng kuan, ang tawag diyan, yung uh, <clears throat> parang suyod sa amin para ma mapalalim yung palay. So after yun, three days matapos nung kung may tubo-tubo na siya ng konti, may nakikita na siya mga one inch. So mag-apply naman kami ng Wrong Star. So yung kadalasan ginagamit namin dito guys ay Wrong Star. Kung medyo mura, Herbadox, hahaluan lang namin ng Ground Plus. So nakadepende po yan sa gasto ng farmer. So sa akin, kung medyo konti lang yung damo, uh, Wrong Star. Kasi ang Wrong Star kasi yung mga buto ng mga damo, yun ang pinapatay talaga. So yun ang purpose ng Wrong Star. Yung Herbadox naman same pa rin, pero ang Herbadox medyo mahina siya ng konti. Medyo konti ang price niya. So nakadepende po sa affordable ng ating farmers. So minsan yung iba Wala doon sa dalawa. Nag-direct sila ng ground plus, uh, round plus, uh, round up, ganyan. So nakadepende po yan. So doon sa round up at saka ground plus, clear out, ganyan, ay para po sa herbicide yung na may mga dahon na. So ang technique naman ng farmers doon ay doon nila pupuntiryahin yung damo sa tumutubo na. Kasi nga wala silang pangbuto, wrong star, ganun. So <clears throat> medyo magastos din. Ang gagamitin naman nila doon sa pang mayroon ng mga dahon, gagamit naman ulit sila ng mga, ang tawag dyan, ah, yung pang herbicide na may dahon na, na hindi na mamatay yung palay. Tawag dyan, anong nakalimutan ko gani, anong binhi yun. Ah, kwan pala guys, Agroban. So yun, Agroban. So nakadepende, maraming klaseng herbicide. So yan guys, oh, makikita niyo yung tractor, Ford yan. six, uh, Ford six thousand six hundred. So yun, ah, sa kung mga hindi naman rehab ang bukid mo, pwede ito. Kasi hindi naman kailangan dyan malaliman yung ano ng uh, disco niya, araro niya. Ang kailangan dyan talaga mapulverize lang yung pa, kasi pangalawang daan na ito. Uh, second place na po ito pagtaan niya sa aming bukid. So ayan guys, oh, makikita nyo guys, oh, nasa around nine P M, nine A M na tayo. So napakaganda dito guys. So hopefully tuloy-tuloy na yung ulan dito. Baka mamayang hapon magulan pa ulit kasi ito hindi pa masyado na pino ng ulan. So ang gagawin ko ngayon ay maghahanap muna ako ng binhi kung anong maganda. Ang plano ko dito guys is aalis muna ako sa three, uh, one sixty. Nasa four eighty at saka triple two muna ako na variety. Susubukan ko naman yung ibang variety kasi for the last year, uh, halos buong taon ay nasa one sixty lang ako. So okay naman yung one sixty sa akin guys, hindi naman ako na failure. Nasa uh, five thousand square meter. Minsan nakukuha ko naman ng forty-two above. Hindi lang ako nakaabot ng fifty sako. So tamang-tama din yun. Sa second crop naman nakakuha rin ako na nasa forty ganyan. So ang habol ko lang sa triple two ay uh, susubukan ko daw kasi uh, minsan yan talaga dumadala sa production. Although uh, medyo matigas yung kanin niya, pero bawi naman siya sa uh, production pati sa bigat. Kung sa presyo naman ay nasa fifty centavos lang ang pagitan or one peso. So walang problema doon. At least nakakabawi tayo sa production at saka bigat. So ganito lang guys yung masishare ko sa inyo.
Yung mga paraan ng pagtatanim po dito sa amin lugar, kadalasan dito sabog mala ang tawag sa amin. So walang nagtatanim dito na naga-transplant pag main crop kasi malit ka masyado. Kadalasan sa mga transplant yung gumagawa ng mga garden, yung lubang sa amin ay sa second crop pa kasi may tubig. So makikita nyo guys, yung mga kanal dito walang puntong tubig. Dahil dyan, hindi kami pwede magtanim ng transplant, yung bubunutin pa. So kailangan talaga direct seedling ang kwan dito, uh, <clears throat> application namin dito, uh, kada main crop para hindi ka naman malit. So ito lang guys, oh, ipiplex ko lang sa inyo yung pangalawang daan ng tractor dito. So medyo pulverized konti. So yung iba pag ganito dadaanan pa ng rotor para mas lalo pang pulverize. Pero sa akin, titignan ko bukas or mamaya kung okay naman, uh, direct na ako magsabog. Hindi na ako magpapadaan ng rotor. Yung sa bayaw ko, ipapadaan pa rin ng rotor, then sabog na. So medyo magasto, pangalawang, pangatlo na yun daan. So nakadepende po yan sa affordable ng ating farmers. Kung ka kung gaano kalinis yung preparasyon, minsan ganun ding uh, kaganda yung tubo ng palay. But uh, uh, tulad ng sinabi ko, nakadepende pa rin. Kasi minsan ang nangyayari guys, ang diferensya ay nasa binhi. Nakukuha mo yung ibang mga variety ay hindi tumutubo. So nasa fifty percent ang growth niya. So yung lugi ka doon. So yung nasa ninety percent okay pa yun. Kasi hindi naman totally yan na uh, nagakuan. So ito lang guys ang masishare ko ha. So thank you for watching.